Hi, hello, good morning. Update lang po ako sa aming gulay. Good morning po sa inyong lahat, ka-farm, kagulay. Update ko lang po yung gulay namin sa patuloy na pagsisikap. Ayan guys. Patuloy na pagsisikap pa rin guys. Tingnan mo. Ang aming gulay na sitaw ngayon. Sitaw ngayon guys. At saka ito guys, sili. So guys, ngayon ang sili namin, mayroon na siyang bunga. Ayan na siyang bunga. So ngayon guys, yung aming sitaw guys, mayroon na siyang bulaklak guys. So ngayon, tapos na kami guys nagpataba. Nag-aano na naman kami, nagpapalupot kasi sobrang daming paluputin. Wow.
Dito sa makapal, kahina mo naman.
Ito makapal.
Ere oh. Ito yung dalawang tudlo.
Oh, makapal rin. Ayan guys, doon das makapal kasi medyo guys yung aming sitaw eh mamipis, hindi tumubo, kinakain ng mga mababait kasi hindi kami na ah, kaya mamipis yung ibang sitaw namin, tudling. Ayan guys, may bunga na yung sitaw namin guys. Oh. Ayan. So ngayon guys ay aming sili, mayroon na rin malaking bunga guys. Oh. Hello mga pagtutuloy sa pagsisikap. Ayan po aming sili. I-update ko lang po yung aming YouTube. So don't forget subscribe po kamo. Ayan po guys yung sili namin, may laki ng bunga oh. Eh, asa na? Hindi ko nakikita. Ayan. Ayan, isa pa oh. Ayan. Ay, ito sa baba pala. May bunga na.
Siya. Kaya ilang linggo na naman guys, mapakinabangan na namin to. So kaso nga lang guys, mababa daw ang price ng si sili ngayon, bumaba ang mga presyo ngayon. So hindi naman siguro laging mababa yan. Taas pa naman siguro guys, para makuha naman namin ang puhunan at makapag ano naman kami sa mga estudyante namin. Ayan guys, yung sitaw namin, oh. Ilang, ilang araw lang to guys, pitasin na to at malalaki na to. Ayan, ito makapal to. Makapal-kapal tong ano namin. Hindi na namin kaya guys na maipalupot dito sa baba. Sa taas na siya. Yan, tulad niyan kasi naaagad na kami mag-asawa. Dalawa lang kami nag-aasikaso rin eh. Ayan, oh. Tapos, yung andon, damuhin pa. Magdadamo na naman kami. Kaya rin namin magpalupot, magdadamo. Ganyan lang po ang buhay guys, mag paggugulay. Talaga eh, tiyaga lang at pagsisikap lang talaga ang kailangan mo para yung buhay mo eh makarecover ka sa mga gastusin o makabili ka ng pagkain o baon ng estudyante. Oo. Ayan oh. Ayan po bunga niya guys. Ang sitaw. At mayroon pa kaming ibang gulay guys. Ampalaya. Tumubo lang siya. So hindi na namin pinatay at sayang din naman, mapakinabangan din yan pag lumaki. So ayan guys, oh, may bunga yung ampalaya namin. Oh, ayan guys, oh, may bunga, ay eh. May bunga siya, oh. Ayan. Dami na. Kaya nakipaghabulan din yung ampalaya.
Ayan guys, hindi ko na pupuntahan sa dulo guys. Dito lang ako. Kasi uwi na po kami. Pupunta na kami sa baryo at tanghali na. So, uwi sa bahay, mag-asikaso na naman pagkain. Tapos babalik na naman guys dito. Mga mga alas dos media ay magpalupot kami. So, bye-bye. Dito na lang po ang aking update sa aking YouTube. Mga pagugulay namin. So, don't forget, subscribe po kami guys para masundan nyo po ang aming pagugulay. Oh, thank you. Bye-bye.